Magandang gabi, mga kaidol, at yun nga po ay naplatan po tayo, no. Galing po tayo ng Dalandanan, guys. So nakapaghatid naman tayo, guys, ng Lopez sa likod ng Meralco, 80 pesos po ang binayad sa akin. At hindi ako mapakali, guys, at napakabigat ng sidecar pagka ano, no. At yan, isang butas na napakaliit lang, guys. So ayan, at intro muna tayo, guys. Muna tayo, mga kaidol, at nandito tayo ngayon sa Barangay Malinta at ako ay nagpa-vulcanize nga, oh. Napakaliit na butas, mga kaidol, at yun. Lagay nga pala ng panahon, mga kaidol, dito sa may kahabaan ng Valenzuela, kahabaan ng Malinta, patungong tatawid dito, guys, oh. Ayan, at medyo madalang na rin ang dumadaang sasakyan na, mga kaidol, no. Ayan, pag kayo po ay magpapa-vulcanize sa mga taga-Dalandanan, dito lang po kayo, guys, oh. Ayan. Sa may unahan ng Jollibee. Ayan nga, guys, at naplat po si 119 na aking dala-dala. So ayan, mga kaidol, oh. Madalang po yung mga dumadaang mga sasakyan. Yun dito, guys, ay maraming nagpapavulcanize dito. Ready na ni Kuya yung ano. Guys, pagkatapos po natin magpa-vulcanize at nandito na tayo ngayon sa may kahabaan ng Pasolo Road, guys. Kantong-kanto ng Pasolo Road at bumili lang muna tayo ng generic, guys, no. So yun, at tuloy na tayo sa pamamasada. Tara na, guys, at samahan nyo ko. Sa pilahan na tayo, guys. Okay, guys, yun nga at 11:58 na, guys, no. At nandito pa rin tayo nakapila, guys. Pagkatapos siguro, guys, nitong ano na to, itong biyahe natin na to ay tayo ay uuwi na, guys, no. Nakapila pa tayo. Isang pila pa at uwi na tayo. So, update po tayo, guys, sa lagay ng panahon dito sa may kahabaan ng G. Lazaro. Ayun, at wala pong ulan at maalinsangan, no. Ayun, guys, oh. Mangilan-ngilan na lang yung mga dumaraan na sasakyan. Pati mga pasahero, guys, ay halos wala na, paubos na ang pasahero. May pasahero pa rin kaso hindi katulad kanina na maraming pasahero talaga nga dumarating. Siguro marahil ay mga nakapahinga na yung mga namamasaheros, no. Ayan, at mga pumasok, no, sa eskwela. So ayan, guys, makikita nyo dyan, no.
Ito yung kahabaan ng J. Lazaro guys at papunta ito ng MacArthur Highway, no? Doon sa may stoplight na yun, yun ng ano, MacArthur Highway. At itong pinipilahan namin ay Roberto Market guys, no. So ayan. Ganda ng pintura ng bagong lutuhan dito guys, oh, pininturahan. Kulay asul, pula at dilaw, no. Ayan. So paano guys, hanggang nga dito na lang ang vlog na to. Paalam na at hindi pa tayo makapag motorcycle vlog. Siguro ay bukas siguro kasi magpapalit tayo ng motor kasi coding yung ating isang tricycle ngayon guys, no. Paalam na guys. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Bye bye na.